Ana punta karon, mga idol, pabadlong na punta alay. Karon malingaw lang yun mo sa mo ang mga jams tigol, jamming sa mga tigulang. Mga idol, dire sa mong lugar. Naay amigo na mo siya, pero kusog siya nga gahi. Anong kusog nga gahi? Kusog mo tagay, gahi mo chip in. Mao na'y pinakalabing tinuod. Karon, inom na mi, inom. Sige mig inom, patagayo na mo, di gyud mo tagay. Magsige rag punit sa baso. Nya, pulutan ay pulutan, dili na pulutan iya ha. Kauno niya nagmaayo, bulhutan na siya, bulhutan niyang tirada. Grabe nga aktor, kusog gagahi, bay, chip in bay. Wa ko'y kwarta bay. Ah, muana gyud. Pero sige rag, mahalos na gani mi manago mi mag-inom no kay gahi kay gnaong. Di man gyud mo ambag, di gyud mo chip in sa mo. Bisa gamay. Karon, natingala mi sa kasimana. Nag-inom mi. Wala siya mukuan. Wala siya madto. Sus, naglubog ding aktor, naglubog. Naglubog sa balay. Natingala mi nganong naglubog. Pagkasunod adlaw nagpa-check up sa doktor. Check up sa doktor bay. Dito na siya sa doktor. Giana sa doktor. Duslak dre. Pag-ana doktor. Bah! Walay sakit. Pag-ana dre. Walay sakit. Pag-ana sa doktor dre. Ah, tiabaw. Uy. Matay no. Ana siya. Di. Ang nindot ani CT scan. Gi CT scan niyang tiyan. Pa! Sus karon, ang resulta, pag-ana, pagbasa sa doktor. Uy! Nipisa naman din mong tinai di ay. Nalata na imong tinai. Colon cancer yun eh. Matay dok no. Nya, ang ikatambag na ko sa imo ani. Isa ka tuig na lang ka nga maglakaw-lakaw diri sa kalibutan. Ana na ka. Siga yung mata. Grabe no. Kuyawa na dok. Uy. Nya dok. Unsa pag ikatambag nimo ana sa kwa dok? Ang ikatambag yun ako sa imo, ah. Tanang mainom nimo, inuma. Tanang makaon nimo, kauna. Pagtagbaw din sa kalibutan kay isa ka tuig, wala na, ana na ka. Oh, salamat kay dok. Ana siya, salamat kay dok. Sus, karon nag-inom na pud mi. Sus, pagka ugma niabot man, ditso dayon punito baso bay. Kuha ni, inom na yun. Tagay, tagay. Inom. Kuratan mi. Hala. Patay, himala bay, naabot ang aktor. Gikan na nagpa-check up daw. Pulutan, gibanatang kaon ng pulutan.
Sana all.
Ah, na. Muta na mi. Nga kay gamay-gamay na lang among giinom. Ana na siya nga. Ana din ko nga. Bay, kumusta man bay? Dito man daw ka sa doktor gikan bay. Pa-check up man daw ka.
Oh, dito ko. Anang doktor sa kuha nga. Unsa day nahitabo bay? Ang siya nga. Anang doktor sa kuha bay nga. Nipis na daw kay kog tinae bay. Nalata na. Nya, colon cancer pag yun. Pag, nya bay, wa ka mahadlok bay. Ha, mahadlok ba uroy? Ana siya nga. Ingon pa yun ang doktor nga, isa ka tuig na lang daw. Anak na daw ko. <laughs> Ingon ang doktor. Nga, wa ka mahadlok bay. Sos. Lawas ra ko'y tiwason. Ah, <laughs> ang bugero gani kayo. Lawas ra tiwason. Ah, inom. So, wa naman tayo inim nun bay. Ana din siya. Oh, nais kalibo. Sobra sa akong pagpa-check up. Ah, <laughs> rin ko nga. Ah, grabe bay. Wa ka mahadlok matay bay. Ah, saas. Lawas ra lagi tiwason lagi. Ah, ingon ganing doktor nga. Ana na daw ko karong sunod tuig. Ingon ng doktor nga. Ang kutob sa makaon ako kaunon. Ang kutob sa mainom, inomon. Oh, na isa kalibo. Palit, palit, palit bay. Palit ang sobra og pulutan. Ah, inom na. Ya bay, unsa yun bay? Hilak ni aktor. Bay, nakonsensya jud ko bay sa inyo bay. Wala ko'y gasto-gasto. <laughs> Nahilis na lang niya akong tinay. Hilak na aktor. Nahilis na akong tinay bay sa akong pangasay. Pag inom og pulutan ba. Pasayloa lang jud ko niyo bay. Ana nga. Unsa gay katambag niyo sa ako ani bay? Ana din ko sa iya nga bay. Ay katambag na ko sa imo ani bay. Di ba nipis na magkag tinae bay no? O nipis na kog tinae bay. Nipis na kag tinae bay pero baga na kay kag naong. <laughs> Kung ingnan. Mo nang chip in chip in yun mo mga guys. Kaya arong dili mo nipis na inyong tinae. Unya mo baga inyong naong. <laughs> Aron malingaw na yun mo mga idol. Thank you for watching. <laughs>